Sa mulit muli po, magandang, uh, magandang magandang umaga po sa ating lahat mga kaprobinsya. Uh, unang-una po ay gusto ko pong uh, ipaabot yung mga pagpasala-, magpapasalamat doon sa mga taong sobrang sumusuporta po sa aking channel. At welcome po ang lahat dito. Uh, welcome to my vlog, welcome to my channel. Ito ang Silang Mix Channel. Unang-una po ako'y nagpapasalamat doon sa mga grupo or taong uh, sumusuporta, nanonood ng aking mga videos, nagpi-play, uh, nagla-like po. Unang-una po ang Y T Varcadas. Uh, sila po yung walang, uh, walang sawang sumusuporta. Pangalawa po, yung uh, Team Bicol po. Tapos yung uh, Antiquis Pride, uh, Toots and Pesi group chat, uh, uh, Semblante Plemius, uh, Garbo, Layos na uh, pamilya po. At sa lahat ng mga uh, kakilala ko po kay uh, Teacher Diane and Sarge Jules, sila po yung mga tumutulong at nanonood ng uh, aking mga videos na upload po. Yung tatalakayin po natin ngayon sa umagang ito, sa araw na ito, yun pong uh, kahoy or puno po or tanim na nandito pa rin sa bakuran. Ito po'y herbal na kung tingnan nyo po sa kanyang anyo po ay parang hindi po siya gamit, parang walang, hindi po siya useful. Pero ang totoo po, ito po'y sobrang useful po sa ating pangangatawan. Ito po ang punong ito ay, itong punong ito ay ito, ito po. Ito yung puno ng uh, tanim na tuba-tuba. Ito po. Kung tingnan nyo po, parang wala po siyang gamit. Pero yung gamit niya po, o gaano sa kaya ka-useful po sa, sa ating health po, sa ating pangangatawan. Unang-una po ay magsisimula po tayo sa kanyang gamot. Dahil yung gamot niya po, ito po, magmumula dito sa kanyang gamot po. Kung titingnan nyo, mula sa kanyang gamot ay pwede nyo pong gamitin uh, pang ano po, pang pwede nyong gamitin, halimbawa ilalaga nyo po, tapos uh, may pakiramdam po kayo sa inyong pangangatawan, pwede, pwede nyo, pwede maglaga kayo ng tubig, ay ihahalo nyo po yung kanyang gamot at saka pag malamig na pwede nyong inumin. Yun ang gamit ng kanyang, uh, ng kanyang gamot. At ang pangalawa po ay yung kanyang puno o kanyang balat. Yung kanyang balat ay useful pa rin dahil po pwede, pwede siyang gamitin nyo sa mga, halimbawa sa mga pasa, yung may mga nabaling joint po or uh, buto sa ating mga katawan, pwede nyo pong uh, talipan itong ano po, itong balat. Tapos kukunin nyo yung parte ng balat dahil mas madali man itong tanggalin. Tapos pwede nyo ilagay sa medyo mainit na, ka, na kalayo. At saka pwede nyo idikit sa parte ng inyong uh, balat kung saan kayo may pasa. Yun po ang kanyang isa sa gamit or ang pangalawang gamit niya. Tapos, <clears throat> dito naman po sa kanyang dahon po. Yung kanyang dahon, ito po. Yung kanyang dahon, ito po'y gamit din. Ang gamit po nito ay, halimbawa po ay masakit yung tiyan natin. Tapos parang hindi kakaiba yung pakiramdam natin na parang may, may ano po, sumama yung, yung tiyan natin. Parang nag-E L B M tayo or ano, parang may hangin yung loob ng tiyan natin. Ito po'y pwede rin itong gagamitin. Malaking tulong po ito sa ating, uh, sa, sa ganyang pakiramdam. Ito po ilalagay mo lang din sa konting mainit na, na kalayo or ihihit mo lang din doon sa may baga or sa pwede rin doon sa ating gasol kung gasol tayo or gas range. Pwede nating ilagay doon ang mga ilang piraso kung ilan yung kakailanganin natin sa ating tiyan. Yun din ang iinitin natin, i-hit po natin at saka ilalagay sa ating tiyan. At saka pwede rin nating magsuot tayo ng medyo masikip na damit at saka didikit na rin yun. At saka ang pangata, ang last po na, na useful na gamit niya po, ito pong kanyang, ito po, yung kanyang bunga. Ayan po. Kung makita nyo yung kanyang bunga, ganyan po yung bunga niya. Yung bunga niya po, uh, maniwala kayo sa hindi, dati po yung gamit namin yung aking lola, pag ito'y na ganito na po, na parang kumulay brown or itim na po, pag biniyak mo ito, itong kanyang uh, bunga, pwede mo siyang uh, gamitin pang ano po, Halimbawa, gusto mong mag, mag ano ng uh, yung apoy po, gusto ko gusto mong magpaapoy sa iyong ano po, sa inyong kusina or sa inyong dirty kitchen. Pwede po ito ang panimulang uh, paapoyin mo. Ito po'y uh, mag-aapoy dahil po ito'y parang uh, flammable po yung kanyang bunga. Yan po. Yan po ang isa sa importante dahil dati-dati po yung medyo hindi pa po uh, upgrade yung mga tao. Dating mga tao po, ito po yung ginagamit. Pag nabiyak mo ito, yung kanyang uh, seeds po, yung laman ng ganitong bunga niya ay nagdudulot po ng apoy at may gamit din po. At saka kung minsan po inihalo din ito sa mga uh, gas or sa uh, krudo po. Oh, yan po ang gamit ng, ng, ng da, punong tuba-tuba. Dahil yung tuba-tuba po, dapat po sa, ba, sa ating bakuran ay meron tayong tanim nito dahil pag gusto nating, pag meron tayong ibang pakiramdam na ah, parang hindi natin na naiintindihan, ito po kahit saang parte niya, magmula sa ugat, sa kanyang puno or balat, dahon at saka yung bunga ng tuba-tuba, yan po ay magagamit natin at saka nakakatulong sa ating pangangatawan, sa ating kalusugan. So sa, sa araw na ito, sa umagang ito, ah, salamat po sa panunood. Salamat po at meron kayong konting nako, ah, nakukuha doon sa aking vlog sa umagang ito. Ito ay yung puno ng tuba-tuba, kung gaano siya ka-useful sa ating ah, pangangata- pangangatawan, sa ating kalusugan. Maraming maraming salamat po sa mga nanonood at mm, sumusubaybay sa aking mga videos. At hiling ko po na uh, patuloy lang po tayong magla-likes, mag, mag-subscribe, mag-press po ng uh, bell, ng noti- notification bell, at saka uh, patuloy po tayong i-play yung ating mga video at para po sa susunod po, pag na-press natin yung notification, patuloy po tayong uh, makakapanood ng aking i-upload na video. Maraming salamat po. Welcome na welcome po dito sa aking channel. Ito ang Silang, Milak, Silang Mix Channel at magandang umaga po sa ating lahat. God bless.